Yan po mga kalingap, kung nakita nyo itong pabahay po kay Erica, ano po, talaga mga kalingap po. Napakalaki po itong pabahay para kila Erica. Ayan. At saka nagkaroon po ng extension pa dito para sa kanilang mga parang giniba po yung lutuan doon at inilipat po dito. Kaya lalong lumaki ho yung bahay nila. Ayan po. Oh. At sa ngayon po mga kalingap, kasama po natin si Dodong. Kasama po natin si Dodong ngayon. At nag-video na po siyang una. At siyempre po, nagpaalam naman tayo para makapag-video dito. So, maraming maraming pong salamat sa lahat ng mga viewers at sa lahat ng mga supporters ni Dong Ruel. Marami pong salamat. Ayan po mga kalingap sila. Umalis na po sila Dodong. Okay, Dong. Okay. Okay.
Kita-kits na lang tayo ulit.
Oh, sige, kita-kits na lang.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre.
Ayan. Ayan po. <laughs> Nandito na po pala si Nanay. Nanay Carmen. Ayan po. Nay, long time no see po. Kumusta na po kayo?
Eto,
Ang tagal natin hindi nagkita rin.
ang tagal na nga ako nag-iintay sa iyo.
Ay, alam nyo, kuwan talaga na hindi po kasi na bakasyon din kami doon sa Aklan.
Busy-busy kasi kayo. Ah,
So, pagbakasyon po namin, naipit kami ng mahal ng sobrang mahal ng ticket.
mahal ang ticket.
Sobra. Kung yung po halimbawa 10 piso, nasa 40 na.
Ay,
<laughs> Kaya sobrang mahal. Kaya ang ginawa ko medyo nagpahintay-hintay ako ng kaunting oras. At saka yung ilalagay, ibibili ko ng mahal na ticket, ginawa ko, binang-ayuda ko na lang sa mga mahirap doon.
siya po, parang nakatulong ka pa.
Nakatulong pa tayo. Opo. Okay lang. Oh, so ano naman po masasabi mo dito na sa pabahay po?
Ay, maganda na yung katayuan ng mga aking apo. Ay, maganda na.
Po ano, talagang napakalaking blessing din po yung nangyari. Ano po?
Siya po, siya, sa hirap nila noon, ngayon, oh, maganda na.
Ayun. Ganyan po talaga ang buhay. Ano, Nay?
Oh,
At kakausapin din natin si Erica.
siya po.
Ayan po mga kalingap, kakausapin din po natin si Erica. Ayan. Hello Neng Erica, musta ka na?
Okay lang po.
Matagal tayong hindi nagkita, ano?
Opo.
At yun naman ay hindi sinasadya dahil unang-una kaya ako umalis dito noon dahil unang-una may namatay sa amin, yung kapatid ko na asawa niya namatay, kaya dumiretso kami ng Maynila. So pag kuha namin doon, diretso na rin kami sa Aklan. So at saka nakikita ko yung mga video na ni Dodong Roel at maraming maraming salamat pala sa kahit nasa malayo ako ay naalala ninyo ako at hindi ninyo ako nakakalimutan. Maraming maraming salamat doon. So Ning, ano na Ning ang nararamdaman mo ngayon na ito na ang simula? Sana Ning ano, sana itong simula na to, sana pangalagaan na natin, ano, na hindi na mawala. Sana makatapos ka na, makatapos ka ng yung mga pangarap. Sana makamit mo lahat ng pangarap mo. Ngayon Ning, anong pakiramdam mo ngayon?
Masaya po at maganda na po yung bahay namin. Di na po tuluan katulad po ng dati, tuluan po. Di po kami nakakatulog ng ayos. At maraming maraming salamat po at nakapunta po kayo dito sa amin.
Ako ning ginawa lang ako na ni Lord na isang tulay para makarating sa inyo. Ginawa lang akong kasangkapan para makita ko kayo. At yun nga naman ang ginawa ko. Yung pagiging tulay ay ginamit ko yun para makatawid kayo. So ngayon nakatawid na kayo ngayon. Sana hindi na kayo makabalik yung pagtawid, dire-diretso na ito. Ano?
Opo.
Na sana ning ano, kumusta na yung pag-aaral mo, hindi ka na nagugutom?
Di na po. At ano po, madami na pong bigas, ulam po. Tapos po may pambaon na po araw-araw.
Ay, galing. Hindi ka na pero ning nagkumukuha ka pa ba ng mga gabi para paninda?
Opo, ulam nga po namin ngayon gabi.
<laughs> Okay lang yun, alam mo, ang gulay nga naman, masarap naman yung gulay, ano. Kaya wag din natin kalimutan yun na ganun, ano ning. Sana ning ano, sipagan pa natin, maging kung ano tayo noon, kailangan masipag tayo, ano, para makamit natin lahat ng mga minimithi pa natin. At alam ko meron ka pang pinapangarap. Ano ning? Ano yun?
Doktor po.
Ayun. Halimbawa ning doktor ka na, ano naman yung maaalala mo kapag doktor ka na?
Ano po, pagbubutihin lang po yung pagtrabaho at ano lang po, aasikasuhin ko po pa rin yung mga pamilya ko at kapatid ko.
Siguro ning sa pag-doktor ka na ano, siguro maalala mo ay si Kuya Mario, yun ang simula nung aking <laughs> ano ning, kaya itong time na to, oh, sana wag mong kalimutan ano ning.
Yan po.
Ayan. Ning, maraming salamat. Anong masasabi mo sa mga viewers natin?
Maraming maraming sa viewers po namin na tumutulong po at sa sponsor po namin. At sa inyo rin po, Kuya Mario. Kay Kuya Ruel po.
Okay. Ayun. Ayan po, mga kalingap. So ngayon po, tanungin din na po natin kaunti si Nanay Christy ano po. Ayan. Nay Christy, Christy, marami akong kuha na Christy. Ano po, kumusta na po ang pakiramdam nyo sa ngayon?
Sa ngayon po ay masaya na po. Hindi tulad ng dating may halong lungkot pa at na ano, sa hirap ng buhay. Ngayon po sobrang saya na po ang kapalit. Kasi di lang po bilang pag-aaral ng anak ko, sobrang blessing pa po yung dumating sa amin at katulad may bahay na po kaming maayos, di natuluan ng bahay namin. Makukumpletuhan pa po kami ng gamit. Kaya na sobrang nagpapasalamat po ako sa mga taong naging daan po para kami matulungan. Unang-una po sa lahat sa Panginoon, binigyan kami ng gabay na may magtulong po sa amin. Kay Kuya Val Santos, kay Ma'am Edna at sa Team Kalingap po at kay Kuya Mario na simula po ng pag-ano namin, pagkakilala po namin na kami natulungan niya at kay Kuya Roel po na nagpatuloy po sa amin ng pagtulong. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa sponsor po namin. Sobrang nagpapasalamat po kami at patuloy pa rin po kayo nagsusuporta sa aming pamilya at na matulungan kami. Maraming salamat po at bilang ganti lang po ng Panginoon, bahala na po sila ang magbalik po sa inyo ng tinulong po ninyo sa amin. Maraming maraming salamat.
Ayan. Ayun mga kalingap, napakaganda ho yung sinabi ni nanay ano. At ayun nga po ano, at kahit po sa ganun mga kalingap, patuloy pa rin po tayo sa paghanap ng mga matutulungan. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po, hindi ho hihinto sa pagtulong at sa paghanap po ng mga matutulungan po ano. Ayun po mga kalingap, tapos na po tayo doon kay Erica ano po. At ayun, napakaganda na po ng bahay nila ngayon. So ayan po, wala po ako masasabi sa lahat po ano. Ang masasabi ko lang po, sana huwag magsasawa na tumulong ano po yung mga sponsor. Marami pong salamat at siyempre po kay Dodong Ruel dahil po sa kanyang mabuting kalooban ano po, at nagagampanan niya lahat ng mga tinutulungan niya. Ayan po, marami pong salamat sa lahat ng mga tumulong at siyempre po ang mga kalingap, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po tapos na po tayo ano, at medyo pahinga-hinga muna po tayo kasi po mga kalingap, kagabi lang tayo dumating at Ngayon po nga umaga, nagkita kami ni Dodong at ayun, sabi niya, samahan ko daw siya. Kaya, ayun po. Nagkita po kami ngayon nila Erica. Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat. Ayan.